Yee! Yun. Yee! Baby! Mukhang ito na yung pinaka-core niya. Hindi na siya mabubuksan. Mm. Baka maputol natin si baby. Dolls within dolls within a doll. Bakit ba inimbento nila yung ganitong klase ng doll, ano? Doesn't make sense to me, pero gustong-gusto po ito ng aking anak kasi gustong-gusto niyang na di-discover ko ano yung nasa loob at kung ano yung makikita sa pinaka-core nitong Russian doll. Katulad po yan ng ating tema ngayong araw sa ating ebanghelyo sa John eight verses fifty-one to fifty-nine. Muli po, ako si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Meron pong mga bagay sa mundo na sadyang ang hirap intindihin o maunawaan. Ang hirap matarok ng ibig sabihin o yung pinaka-core message nila. Yan ang pakiramdam ng mga Hudyo sa mga salitang binitawan ni Jesus ayon sa mabuting balita ni Juan sa chapter eight. Ito ang sagot ni Jesus sa mga komento ng mga Hudyo. Tandaan niyo, ang namumuhay ayon sa aking aral, kailanmay di makakaranas ng kamatayan. Sabi ng mga Hudyo, dakila ka pa ba kaysa aming amang si Abraham? Siya'y namatay, gayon din ang mga propeta. Ano ba ang akala mo sa sarili mo? Sagot ni Jesus, kung ako ay nagpaparangal sa aking sarili, iya'y walang kabuluhan. Ang aking Ama ang nagpaparangal sa akin. At sinasabi niyong siya ang inyong Diyos. Hindi ninyo siya nakikilala, ngunit siya'y nakikilala ko. Kung sabihin kong hindi ko siya nakikilala, ako'y magiging sinungaling na tulad ninyo. Subalit nakikilala ko siya at ginagawa ko ang kanyang sinasabi. Natuwa ang inyong amang si Abraham nang mabatid na makikita niya ang araw ng pagparito ko. Nakita nga niya ito at siya'y nagalak.
Sabi ng mga Hudyo, “Wala ka pang limampung taon at nakita mo na si Abraham?” Sagot ni Jesus, “Sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ako'y ako na.” Those last words in English translation in the Bible is, Amen, amen, I say to you, even before Abraham came to be, I am. Hirap na hirap ang mga Hudyo na igets yung sinasabi ni Jesus. Para sa kanila, it doesn't make sense. Paano ka hindi mamamatay? Eh lahat naman namamatay. Kahit pa si Amang Abraham na siyang napakadakila. It doesn't make sense. Paano niya nakilala si Abraham? Paano sila nagkita? Eh, nauna naman ang Amang Abraham na mamuhay sa mundong ito. Imposibleng nagpang-abot sila. At nagpakilala pa si Jesus as the I am? Talaga naman, nung napakinggan nila yon ay nag-init ang dugo nila, nag-high blood na silang lahat at napapulot sila ng bato sa tindi ng kanilang emosyong nararamdaman. Hindi nila ito maunawaan. Jesus was unfolding to them one by one who He is, up to His core being. Nauna, siya ang daan sa buhay na walang hanggan. Kaya mamuhay ng ayon sa kanyang aral at mga salita. Pangalawa, siya ang anak ng Panginoong Ama, na siya lamang kanyang sinusunod at siyang natatangi lamang na makapagpaparangal sa kanya. At ang pangatlo at ang pinaka-core ay si Jesus ay ang I am, ang Yahweh. Kilala ng mga Hudyo si Yahweh. Ito ang personal na pagpapakilala ng Panginoong Diyos kay Moises sa Mount Sinai. At alam ng mga Hudyo na si Yahweh ang pinaka-source ng lahat ng nilikhang nilalang, ang pinakatiyak na tagapaglikha at ang pinakakinakailangang nilalang. Hindi matarok ng mga Hudyo kung bakit sasabihin ni Jesus na siya si Yahweh o the Great I Am. Siya'y siya na bago pa mangyari o malikha ang lahat.
Hindi ito katanggap-tanggap sa mga Hudyo. Pero alalahanin natin ang sinabi ni Jesus bago niya i-reveal sa kanila itong core identity niya. Sinabi niya sa verse fifty-five, or parang nilinaw niya sa verse fifty-five na siya'y hindi sinungaling at wala sa karakter ni Jesus ang pagiging sinungaling. Ngayong papalapit na po ang mahal na araw, ay sana ay mas makilala pa natin ng mas malalim si Jesus. At naway maliwanagan po tayo sa ating isipan at sa ating puso na siya lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang ibang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan niya. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Paki-click ang like button at paki-share na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.